Thank you, my classmate four nineteen. Apakaraming
Baka po merong may gusto dyan na pumasok ng mananahi o gusto magtrabaho. Dito po sa amin sa Salangan location, na po kami ng mananahi, at least tatlo.
Yes, big shout out. Ayan, ang aking classmate, my batch ninety-five, Mary Jane Villanso, four nineteen. Salute ako sa kasipagan mo uh, para sa kinabukasan ng iyong pamilya. Mabuhay ka. God bless.
Lang yan. Hmm. Ilalagay lang na ganyan. Madali lang. Hmm. Ipit lang. Madali lang ang itahi. Babakante ko na rin.
Pumayat daw ako.
Uy, nagbabarley!
<laughs> Kaya pala eh.
Salamat sa barley.
Thank you, my classmate four nineteen. Apakaraming short naman ito. <laughs> Big shout out po. Ayan, oh. From Salangan, San Miguel, uh, Bulacan. Mary Jane Villanso. Uh, salute ako sa kasipagan mo para sa iyong uh, pamilya. Big shout out! Ang dami, di ba? Ayan, oh. Maraming salamat, aking kaklase, The Batch ninety-five.